Napakadumi oh, kitang-kita nyo. Hindi mo lang maglinis yung boyfriend niyang ex niyang batugan tapos yung pinsan niyang parat.
Kami nung ate mo nagkakaintindihan, tol. Palabasin mo naman, saglit lang.
Huwag mo papasukin.
Eh, nandun nga eh.
Ayoko nga, Koy. Ayoko na, Koy. Oh, ang kapal din ito, no?
Dali na.
Oo, sobra.
Oo.
Mapalit pa, no?
Gusto kita makausap.
Wala kang kwenta.
Oo.
Yan, para malinisan ka. Dumi mo eh. Wala akong masabi? Ha? Pagtapos mo kami pagsabi ng pinsan ko, ha? Oh, para malinisan ka.
Mahal na mahal kita.
Landi mo.
Yung guys, nandito ngayon ako sa bahay namin nila Ate Azumi at syempre, napakadumi oh, kitang-kita nyo. Hindi mo lang maglinis yung boyfriend niyang ex niyang batugan tapos yung pinsan niyang parat. Tingnan mo naman oh, napakadumi ng kwarto.
Akoy.
Oh.
Akoy.
Oh. Ba't nandito ka? Pinalayas ka na.
Kausap naman ako sa ate mo, tol.
Hindi pwede yun, matapos yung mga ginawa mo, saka ka magagaganyan. Kapal naman ang mukha mo.
Oh. Uy, pwede na, tol.
Kahit lumuha ka pa ng dugo dyan, di ka na babalikan nun.
Kausapin ko lang. Alam ko mali ako. Alam ko mali yung ginawa ko, tol.
O mali ka nga eh. Eh, ba't ka pa ba bumalik?
Alam ko nga, pinaghihili ako nga eh.
Matapos mong tuhugin yung dalawang magkapatid, yung mag-sister.
Uy, kami nung ate mo nagkakaintindihan, tol. Palabasin mo naman, saglit lang. Mag-uusap lang kami, saglit lang, tol. Dali na.
Kapal nito.
Oo, alam ko na. Sige na, ako na lahat. Makapal mukha ako.
O, teka lang.
Matigas mukha ako.
Teka lang. Kapal ah. Pogi mo ah. Mm. Teka lang. Diyan ka lang. Huwag ka basta-basta papasok. Kapal nito.
Hindi ako alis dito, oy. Hindi ako alis dito. Dali na, tol.
Ate Sumi.
Oh.
Ate. Andiyan na naman yung ex mo, si Kweshe.
Huwag mo papasukin.
Eh, nandun nga eh.
Ayoko nga, Koy. Ayoko na, Koy. Umalis ka dito, Koy. Paalisin mo yan.
Oh, papaalisin ko talaga to dito. Ang kulit eh. Oh, ang sabi sa akin, umalis ka na daw. Huwag ka na daw dito, huwag ka na daw babalik. Wala daw siyang plano may pag-usap sa'yo.
Dali na, koy. Dali na, tol. Oh. Hindi ako alis dito. Sige, kahit magbati ka.
Eh di, huwag ka dyan umalis, para kang aso dyan.
Oh, di talaga. Talaga, magwawala ako rito. Ano?
Oh, gabi na oy. Oh, di ka ba nahiya sa mga kapitbahay?
Magwawala ako dito. Oh. Wala akong pakialam.
Wala kang pakialam. Kung gusto mo magwala, doon ka sa lugar nyo.
Palabasin mo na yan. Dali na. Oh, talaga, magwawala ako dito.
Oh.
Magkakalat ako rito. Ano?
Oh, teka lang, teka lang.
Magkakalat ako rito. Ano?
Tato, pipilitin ko, teka lang.
Nako, napakangas mong bata ka.
Huwag kang papasok basta-basta. Ito, gabing-gabi na eh.
Oo, sige na, oo na.
Oh. Ate Sumi.
Sama mo, magpapataw ng bote dito.
Ate.
Ano pa, Koy?
Nagwawala doon ako kaya sa kapitbahay. Magbabato pa ng bote.
Ano naman to? Ano si Makoy eh. Sabi paalisin na lang eh.
Eh, hindi nga umaalis eh.
Ano ba?
Ay, nung kulit oh.
Eh, dali naman yun eh.
Ang kapal ng mukha mo bumalik dito ah.
Kausapin mo naman ako. Oo na, alam ko makapal mukha ako.
Oh, ang kapal din ito, no?
Dali na.
Oo, sobra.
Oo. Gusto kita makausap.
Mapalit pa, no?
Mata.
Wala kang kwenta.
Oo, mawakawak po.
Dali na, gusto kita makausap.
Ikaw, umalis ka na dito.
Manyakis talaga eh.
Kailangan kita makausap.
Hindi ka welcome dito. Look, papasok po.
Oh, papasok po.
Subukan mo tumapak dyan. Subukan mo. Oh, gusto mo pumasok?
May dali naman namin, kausapin mo naman ako.
Sige, gusto mo pumasok.
Isang pagkakamali lang.
Oh, buksan mo to.
Isang pagkakamali lang.
Antayin mo ako dyan, ah. Gusto mo pumasok?
O sige.
Sige, antayin mo ko dyan.
Oo, sige, talaga, antayin ko yan.
Halika dito, Koy.
Diyan ka lang ah.
Ano, isang pagkakamali lang eh.
Ito, trespassing ka. Tatawag ako polis. Ano ba yun natin gagawin natin?
Ano, pumasok ah.
Oh, tubig yan oh.
Sige.
Di ba yun yung nilagyan mo ng kung ano-ano yung chlorine? Pang ano natin yan ah.
Pumasok. Ang kulit mo.
Bi, ano? Uy, ano yan?
Oh, pasok ka. Pumasok ka dito. Oh, pumasok ka. Pumasok ka. Oh, pumasok ka. Oh, di ba? Yan, para malinisan ka. Madumi ka, di ba? Dumi mo, di ba?
Dapat lang yan sa'yo.
Di ba? Madumi ka, di ba? Ano, di ba? Pinsan ko pa? Pinsan ko pa, di ba? Ha? Ayan, para malinisan ka. Dumi mo eh. O, wala kang masabi? Ha? Pagtapos mo kami pagsabay ng pinsan ko, ha? Oh, para malinisan ka. Pasok ka pa dito?
Sara mo na yun natin gate. Sara mo na yan. Tara na. Oh, okay ka na dyan ah. Ang baho mo kasi, kadiri ka eh. Para yung...
Salamat ka. Pasalamat ka. Kalma pa ako.
Isang pagkakamali lang, ganyan mo Pinapahiya mo ko.
Sa pagkakamali ng beses na yun. Ilang beses na yun.
Nakakahiya, ang dami nagiinom dito, oh.
Ay talaga, mahiya ka talaga. Sino mahihiya? Pinagsabay mo kami ng pinsan ko. May nangyari pa sa inyo. Dito pa talaga. Sino ba nagbabayad na renta dito? Ako. Tapos dyan pa kayo nag-ano, gumagawa ng milagro.
At saka ate, mahiya ka pa pala. Ang baho ka pa naman ng...
Buti nahihiya ka pa, no? Bumalik ka pa dito. Wala kang silbi dito eh. Kahit nga linis, wala kang magawa. Subukan mo ulit tumapak, babato ko sa'yo ito.
Tara mo na yan. Muwi ka na sa inyo. Kadiri ka, lupain ka.
Serve mo yan.
Mahal na mahal kita.
Mahal na si Madel, mahal na mahal mo, landi mo. Yan, deserve niya yan.
Oo.
Madumi siya.
Oo na dyan ate ah.
Kailangan niyang maligo para malinisan. Sama niya si Madel.
Oo.
Una kaya dyan, kuy. Baka madami pa kita, kuy.